Binunyag ni Atong Ang tungkol sa whistleblower na si Dondon pinag-uusapan. Ngayong Huwebes, ika-3 ng Hulyo, isang matapang na hakbang ang ginawa ng negosyanteng si Charlie Atong Ang matapos niyang personal na magtungo sa Mandaluyong Prosecutor's Office upang magsampa ng complaint affidavit laban kay alias Totoy, ang whistleblower na nagdawit sa kanyang pangalan sa kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabongero.
Isa itong paggiit
Ni Ang ng kanyang panig matapos ang ilang linggong pananahimik sa gitna ng sunod-sunod na mabibigat na akusasyon laban sa kanya. Sa isang maikling pahayag sa harap ng media, emosyonal, ngunit matatag na inilahad ni Ang ang kanyang saloobin. Aniya, matagal na siyang nananahimik habang ang panig ni alias Totoy lamang ang naririnig ng publiko. Ngayong araw, napagdesisyunan niyang lumabas na at manindigan. Hindi lamang para sa sarili, kundi para sa mga taong kasama rin niyang nadawit sa issue. "Nag-file kami ng kaso against sa isang tao. Inaakusa ako at ng mga kasama ko ng kung ano-ano," ani Ang. "Ngayon, gusto ko lang maging transparent. Nandito na ako. Gusto kong lumabas lahat ng katotohanan." Ayon pa kay Ang, hindi kriminal ang mga taong kanyang kasama. Mga matinong tao na aniya ay nadadamay lamang sa isang kwento na walang sapat na batayan. "Isang tao ang nagsasalita laban sa amin. Pero lahat ng taong ina-accuse niya, mga disenteng tao. Walang kriminal dito," mariing pahayag ni Ang. Hindi rin naiwasan ni Ang na ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa tila pagkakabaling lamang ng atensyon ng publiko sa iisang panig ng kwento. Aniya, "Ang side namin hindi naririnig. Kaya nandito kami ngayon. Ang husgado na siguro ang makakapagdesisyon diyan." Dugtong pa niya, "Kaya lang, masyado na kaming kawawa. Kailangan na akong lumabas eh. Walang kriminal sa amin. Yun lang ang masasabi ko diyan." Ang complaint affidavit na inihain ng kampo ni Ang ay tumutukoy sa mga posibleng kasong kinabibilangan ng attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion at pagpaparatang sa inosenteng tao. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Lorna Kapunan, ang mga pahayag ni alias Totoy ay hindi lamang walang sapat na ebidensya, kundi isa ring tangkang mangikil ng halagang 300 million pesos mula kay Ang at sa ilan pa nitong kasamahan.
Matatandaan na si alias Totoy o Julie Patidongan ay lumabas kamakailan at isinalaysay ang diumano'y koneksyon ni Atong Ang at ng ilang kilalang personalidad sa likod ng pagkawala ng higit 100 sabongero mula 2021 hanggang 2022. Isa pa sa mga naging kontrobersyal sa kanyang pahayag ay ang pagkakadawit ng aktres na si GretchenBarretto sa naturang mga insidente. Ngunit giit ng kampo ni Ang, lahat ng ito ay bahagi lamang ng paninira at panlilinlang ni Patidongan na may mga dating kaso umano ng robbery at frustrated murder. Sa ngayon, nananatiling mainit ang mata ng publiko sa isyung ito. Patuloy ang imbestigasyon ng mga kinauukulang ahensya kabilang ang Department of Justice at National Bureau of Investigation. Ngunit sa paglabas ng panig ni Atong Ang, tila isang bagong yugto ang binubuksan sa kasong ito. Isa itong panawagan na pakinggan hindi lamang ang mga nagsasalita ng malakas, kundi pati na rin ang mga matagal nang pinili ang katahimikan. Sa dulo ng kanyang pahayag, iginiit ni Ang na ang tanging hangarin niya ay ang mailabas ang buong katotohanan at malinawan ang publiko sa kung sino ang tunay na may kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero. Hindi niya nais na makipagtalo sa media o sa social media. Ang nais niya ay ang maiparating ang kanyang panig sa tamang proseso ng batas. Ang kanyang pagharap sa korte at pagbibigay ng kanyang salaysay ay malinaw na mensahe. Hindi siya papayag na ang kanyang pangalan at pagkatao ay dungisan ng walang basehang paratang. Hiling niya ngayon, hayaang ang hustisya ang magbunyag ng katotohanan.